Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata.
Hindi sa hindi namin pagsang-ayon sa iyong naisip na plano at desisyon ay wala na kaming paggalang sa inyo. Nais lang namin tatlo nila General Pat at General Brian na pag-isipan niyong mabuti ang naging pasya nyo. At Haring Ken, alam ko na hindi mo rin gusto ang paghingi ng tawad sa lahi ng mga elf. Dahil sa ating ginawa na pagpapaslangin ang kanilang mga kasundaluhan at wasakin ang kanilang kaharian. Hindi sa pinangungunahan namin ang iyong desisyon. Ngunit, ikaw ang hari ng ating lahing barbarian. Ikaw lang ang makakagawa na magsabi kay Sect Master Chester na baka may iba pang pwedeng gawin. Kahit na malaman natin na wala talagang kinalaman ang hari ng mga elf na si Haring Ken sa ginawa ng kanyang mga kasundaluhan at ng isa sa mga general na mayroon ang kanyang lahi. Baka maaari na may ibang paraan pa at hindi lang paghingi ng kapatawaran ang dapat natin gawin. Dahil kung hihingi tayo ng kapatawaran sa lahi ng mga elf, parang binaba na natin sa kanila ang ating lahi, bilang nilalang na nanirahan sa God's domain. Ang lahi nating barbarian ay isa sa mga may pinakamataas na katayuan sa ibang nilalang. At ang lahi ng mga elf ay walang bilang para sa ating lahing barbarian. At sana wag mo din hayaan Haring Benj na kaming tatlo ay mawala sa iyong imperyo at kaharian upang manirahan sa ibang mundo. Kaming apat na naging general ng ating mga kasundaluhan ay tinuturing ka namin. Ama, ikaw ang nagbigay din sa amin ng lakas ng loob upang maging isang mahusay na general. At sa iyong pagpapahalaga sa aming apat, kaya natutunan ka din namin mahalin bilang isang ama namin. Bilang naging ama ka namin Haring Benj. Ang pagkawala ng isa namin kapatid na si General Miles ay dapat mo din maisip. Dahil sa lahi ng mga elf kaya namatay si General Miles. Ang isa sa mga naging anak mo at tumuturing sa iyo bilang ama.
Kaya wag mo sana hayaan Haring Bench na masayang lang ang pagbuwis ng buhay ni General Miles upang magtagumpay lang ang ating lahing barbarian laban sa lahi ng mga elf. Kaya sana ay wag kang pumayag na mangyari na tayo ay hihingi ng tawad sa lahi ng mga elf at sa kanilang hari na si Haring Ken. Paumanhin Sect Master Chester. Sa ngayon ang iyong naging desisyon ay malabo namin sundin. Kung ito ay iyong ipipilit talaga. At hayaan ka ni Haring Bench na ipagawa ito. Kaming tatlo nila General Pat at General Brian ay hindi na makakasama sa inyo. Dahil kami ay aalis na lamang sa imperyo na ito. At tutungo sa ibang mundo upang manirahan. Sabi ni General Kai sa seryosong tono na may pagkadismaya.
Nang marinig ito nila Pinunong Benj, Dax at Chester, si Pinunong Benj ay napakunot ang noo at sinabi, naririnig niyo ba ang mga pinagsasabi niyong tatlo? General Pat, General Kai at General Brian. Iiwan niyo kami sa gitna ng digmaan na nangyayari. Kayong tatlo ay aalis sa aking imperyo at kaharian na inyong naging tahanan habang kayo ay lumalaki at nagkakaroon ng pag-iisip. At hindi na kayo nahiya kila Brother Dax at Brother Chester. At nais nyo pa talagang ipagmalaki sa aming harapan na kayang-kaya nyo iwan ang inyong mga kalahi. Mukhang nagkamali ako ng paggabay sa inyo. Hindi ko naisip na maiisip nyo na iwanan ang sarili nyong mga kalahi. At tama kayo. Ang desisyon na iyon ay nagmula kay Brother Chester. Dahil alam nyo naman si Brother Chester ay binigyan ko ng kapangyarihan na mamuno sa atin. Dahil siya ay binigyan ko ng karapatan na mamuno sa ating lahat. Kaya ang kanyang mga magiging desisyon at mga plano ay ang ating dapat sundin. Oo, aaminin ko nung una ay hindi talaga ako lubos na sang-ayon sa mga nais at plano ni Brother Chester. Dahil mahirap para sa akin bilang isang hari at pinuno ng ating lahing barbarian na humingi ng tawad sa sinuman. Ngunit ang hangarin naman ni Brother Chester ay para sa ikakabuti ng lahat. Kaya ang kanyang naging pasya ay aking sinuportahan. At hinubog ko kayong apat, General Kai, General Brian, General Pat at si General Miles, upang maging mahusay at magaling na mandirigma ng ating lahing barbarian, na may kabutihan at respeto. Ngunit, sa pinapakita nyo ngayon tatlo, General Kai, General Brian at General Pat, kayong tatlo ay wala ng mga respeto at nagmamayabang na nakaya nyo na ang inyong mga sarili. Sobra ako nadidismaya sa inyong tatlo sa oras na ito. Sabi ni Pinunong Bench na may pagkukunwari. At si Chester ay bigla din nagsalita at sinabi, paumanhin sa aking naging desisyon at naisip na plano. Nauunawaan ko ang inyong galit sa lahi ng mga elf. Dahil sa pagkawala ng isa sa inyong malapit na kaibigan at tinuturing na totoong kapatid.
Ang pagkawala ng buhay ni General Miles. Dahil sa naging labanan sa loob ng imperyo ng mga elf. Ang lubos na nakapagbigay galit sa inyong tatlo sa lahi ng mga elf. Ngunit, ang ginawa natin pagsalakay sa loob ng imperyo ng lahi ng mga elf. Kung wala ngang kinalaman ang hari nila sa ginawa ng kanyang mga kasundaluhan at isa sa kanyang mga general. Tayo ang gumawa ng kamalian sa lahi ng mga elf. Tayo ang nagtungo sa kanilang imperyo. Upang sila ay gawan din ng masama at pagpapaslangin ang kanilang mga kasundaluhan. Kung iisipin yung tatlo, sa una pa lang, napakadaming bilang na ng lahi ng mga elf ang napaslang natin. Nung lihim silang gumawa ng pagsalakay sa atin. Ang mga kasundaluhan na iyon ay inyong napaslang General Brian at General Kai. Tama ba? At ang iba naman ay inyong kinubkob at ginawang bihag. Nung araw pa lang na iyon, dapat doon na natapos ang galit nyo sa lahi ng mga elf. Dahil ang gumawa ng pagsalakay sa atin ay atin natalo. Sana nung araw pa lang na iyon ay naisip na natin ang mga ito. Sana si General Miles ay kasakasama pa rin natin ngayon. Sana si General Miles ay nananatili pa rin buhay. Dahil sa ating mga naging hangarin na lumusab sa kaharian at imperyo ng lahi ng mga elf. Upang pagpapaslangin silang lahat, kung wala ngang talagang kinalaman ang kanilang hari sa nangyari iyon. Tayong lahat ang may kasalanan sa pagkawala ni General Miles. Hindi ang lahi ng mga elf. Tayo ang lumusab sa kanila. Ginawa lang nilang proteksyonan ang kanilang buhay. Tulad ng ginagawa natin, sa tuwing may magtatangka sa ating mga buhay. Oo, masakit para sa inyo ang pagkawala ni General Miles na tinuturing niyong tunay niyong kapatid. Ngunit, mas masarap mamuhay ng walang kaaway at mapayapa. Sa aming mga naging karanasan bilang isang mga cultivator at mandirigma na tulad nyo. Sa buong buhay namin ay puro labanan at digmaan na lamang ang aming kinahaharap. Ang aming mga pamilya ay hindi na din namin lubos na nakakasama dahil sa aming mga hangarin. Naprotektahan ang aming mga mahal sa buhay. Hanggang ngayon kaming lahat ay humaharap pa rin sa mga matitinding namin mga kaaway. At ang lahi niyong barbarian ay namumuhay ng mapayapa sa mundo na ito na walang kaaway. Di ba napakasarap mamuhay ng walang ibang iniisip? Kung hindi mapalakas at mas mapaganda pa ang pamumuhay ng inyong mga kalahi. Kaya gano'n na lang ang naging desisyon ko. Kung malaman natin na wala talagang kinalaman ang hari ng mga elf na si Haring Ken sa ginawa ng kanyang mga kasundaluhan na lihim na pagsalakay sa atin o sa inyong lahi, tayong lahat ay dapat humingi ng tawad sa kanila. Dahil sa ating nagawa sa kanilang imperyo at kaharian. Upang manatili ang mapayapang pamumuhay niyong lahat. Sa inyong lahing barbarian, may mga bata at matatanda ang pwedeng madamay kung pagpapatuloy pa rin natin ang digmaan laban sa lahi ng mga elf. Yun ang aking mga naging dahilan kung bakit ko napagpasyahan ang ganun mga desisyon.
Patawad sa aking pakikialam sa inyong lahi. At nais ko lang sana sabihin sa inyong tatlo. General Kai, General Pat at General Brian. Tayong nilalang na nagmula sa magkaibang mundo. Ngunit parehas lang ang ating mga kapalaran. Tayo ay mga mandirigma na lumalaban sa ating mga nagiging kaaway. Bilang isang mandirigma, ang kamatayan ay kadikit na ng ating pagkatao bilang mandirigma. Ang kamatayan ng isa sa ating mga kapamilya, kaibigan at kalahi ay yun na ang nakatakdang kapalaran nila. At bilang isang mandirigma hindi pwedeng mapako ang iyong sarili at damhin ang nangyari sa isa sa inyong kapamilya o kaibigan. Bagkus ang kailangan gawin ng isang mandirigma ay tanggapin at harapin ang katotohanan na iyon na ang kapalaran na nakalaan talaga para sa isa nating kaibigan o kapamilya. Hindi kayo matatawag na mandirigma kung masyado kayong maramdamin. At dahil lang sa naging desisyon ko at nais ko mangyari, iiwan niyo ang inyong lahing barbarian. Ang lahi niyong barbarian at ang inyong hari na si Brother Benj. Ang naghubog sa inyong tatlo, General Pat, General Brian at General Kai. Si Brother Benj ang gumabay sa inyo habang kayo ay nagkakaedad at nagkakaroon ng tamang pag-iisip.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!